Nagbigay na ng kanilang mga pahayag ang mga senador na hindi tatawid sa twentieth Congress dahil natapos na ang kanilang mga termino. Kasama dito sina Senator Cynthia Villar, Senator Grace Poe na gumugol ng dalawang termino sa loob ng labing dalawang taon, si Senator Bong Revilla na bigong manalo sa midterm elections, si Senator Nancy Binay at si Senator Aquilino Koko Pimentel. Sa huli, nagpasalamat naman si Senate President Francis Escudero sa lahat. Noong Miyerkules, June eleven, opisyal nang nagtapos ang third and final regular session ng nineteenth Congress.
I will not say goodbye to those who will not cross over to the twentieth Congress, unlike the impeachment. Instead, I will say, I will see you again. Hindi ako magpapaalam sa inyo, ang sasabihin ko, hanggang sa muli nating pagkikita. Do not be strangers. We are just here, and I look forward to working with you in government, in the Senate, and anywhere in the name and in the service of the Filipino people.
Si Vice President Sara Duterte, naninindigan si House Speaker Martin Romualdez na mananatili ang kanilang paninindigan pagdating dito hanggat magtagumpay ang proseso. Ayon sa mga mambabatas, susundin nila ang mga kinakailangan ng impeachment court hindi para talikuran ang kanilang layunin, kundi para masiguro ang maayos na pagpapatuloy nito. Binigyan diin ni House Speaker Romualdez na ang kanilang ginagawa ay hindi isang political exercise, kundi ito ay kanilang constitutional duty.
We shall comply with the requirements of the impeachment court, not to abandon our cause, but to ensure the process continues. Because in matters of truth and accountability, the House does not back down.
Pabirong sinabi ni V P Sara na si Senator Imee Marcos na kasama niya sa pagtitipon ang mag-uuwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague. Tinuligsa rin ng pangalawang Pangulo ang umano'y madaling de- desisyon ng pamahalaan na isuko ang kanyang ama sa isang banyagang hukuman.
Dahil ang kapatid mo ang nagpadala sa kanya sa Hague, ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas. Kaya dala-dala ko yan siya kahit saan.
Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City.
Hiniling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C ang interim release o pansamantalang paglaya at paglipat ng dating Pangulo sa hindi pinangalanang bansa. Sa isang dokumento na makikita sa I C C website, nakasaad doon na may isang bansa na nagpahayag ng kahandaang tumanggap kay dating Pangulong Duterte habang siya ay pansamantalang nakalaya. Nakasaad pa sa petisyon na nakahanda ang naturang bansa na ipatupad ang mga kondisyon na maaaring itakda ng I C C. Iginiit din ng kampo ni Duterte na hindi siya kwalipikado para sa karagdagang pre-trial detention dahil wala siyang kakayahan na tumakas o makasagabal sa investigasyon. Dahil dito, hiniling ng kanyang legal team na agad siyang palayain sa ilalim ng kondisyon na itinatakda ng pre-trial chamber. December one ngayong taon, maaring sa November two thousand twenty-six na maisagawang barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E. Ayon sa Commission on Elections, pirma na lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hinihintay upang maging ganap na batas ang apat na taong termino at barangay at Sangguniang Kabataan o S K officials. Ito ay batay sa napagkasunduan ng Kamara at Senado kaugnay ng panukalang batas na nagtatakda ng fixed term ng B S K official. Nakasaad sa agreed version, apat na taon ay isang termino ng barangay officials at papayagan hanggang tatlong termino lamang. Ang nakatapos ng three term ay hindi na makatatakbong muli sa kaparehong posisyon. Samantala, ang Sangguniang Kabataan o S K officials naman ay apat na taon din pero isang termino lang o wala ng re-election.
Hindi nagbigay ng dahilan ang Crown Prince Mohammed bin Salman na kilala sa pangalang M B S sa pagtanggi sa investigasyon ng Canada para sa taunang G seven Summit ayon sa isang pahayag ng nasabing diplomat. Bagaman hindi kabilang ang Saudi Arabia sa grupo ng pitong bansa o G seven, inaanyayahan ito bilang panauhin sa mga ganitong pagpupulong. Ngayong taon, gaganapin ang summit sa Kananaskis na matatagpuan sa Canadian Rockies mula Hunyo kinse hanggang disisiete. Madalang bumiyahe sa labas ng bansa si M B S sa mga nakaraang taon. Ang nakaraang taon din, tumanggi siyang dumalo sa G seven Summit na ginanap sa Italia. Isinantabi rin niya ang isang nakatakdang pagbisita sa Japan noong nakaraang taon na ang itinuturing na sanhi ay ang kondisyon sa kalusugan ng kanyang ama, si Haring Salman.
Natapos na ng Philippine National Railways o P N R ang pagkukumpuni ng nasirang Binahan Bridge matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine sa Camarines Sur noong nakaraang taon.
Bunsod nito, mas palalawigin pa ng P N R ang operasyon o pagbiyahe ng kanilang tren mula sa Camarines Sur patungo sa lalawigan ng Quezon, gayon din sa rehiyon. Ayon sa pamunuan ng P N R, tumagal ng halos dalawang buwan ang isinagawang rehabilitasyon kung saan kailangan palitan ang mga dating kahoy ng mga riles ng mas matibay na synthetic ties para mapalakas ang estruktura ng naturang tulay. Bahagi din ito ng direktiba ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pabilisin ang rehabilitasyon ng South Operations.
How did this one happen? Let's retrace the plane's journey. This flight was operated by Air India. It used to be India's state-run flight carrier, but in twenty twenty-two, Air India was bought by the Tata Group. The plane that crashed today was a Boeing seven eight seven eight Dreamliner. It is a wide-body passenger plane. It can carry up to two hundred fifty people. Now we come to the journey itself. This flight was heading to London's Gatwick Airport. It was carrying two hundred forty-two people. That's two hundred thirty passengers, ten crew members and two pilots, two forty-two in all. Some foreign nationals were among the passengers, fifty-three British citizens, one Canadian citizen and seven Portuguese nationals. The remaining one sixty-nine passengers were Indian. That's what the flight manifest says. The plane took off from Ahmedabad at one thirty-eight p m local time. To an, it climbed up to an altitude of six hundred twenty-five feet. But within minutes, the plane started dropping. And you saw what happened next. The aircraft crashed into a nearby building. It seems the pilots knew that something was wrong because immediately after takeoff, they reached out to Air Traffic Control or A T C and they raised a mayday call, which is basically a call of distress. And after that, the A T C got back to the aircraft, but there was no response from the other side. Perhaps there was a loss of signal or the plane had already crashed. Now, I know what all of you are thinking. How did the crash happen? Planes are considered the safest modes of transport. This plane, the seven eight seven, has never crashed before. So what went wrong this time?
Let's go back to the crash visuals. You can see that the plane is struggling to gain altitude. The nose is pointing up, but the rear of the plane just kept plunging. Experts say this shows that the aircraft could not gain lift. Now, what does that mean? Lift is basically a force that pushes the plane up. It allows the aircraft to take off from the ground. It also hold the air, holds the aircraft in the air.